Dito muna tayo sa Pinas Market, bibili ako ng gulay. Kasi magpapaksiw ako mamaya. Ayan guys. Bibili lang tayo ng gulay dito. Ito yata, talong. Ah, lagyan natin ng talong. Saka okra. Ito yung okra nila. Oh. Lalagay ko sa paksiw. Ay. Ayan. One real, one real. So, three real to guys. So yun guys, kararating lang natin galing na malengke. So ibabad muna natin yung uh, isda. So okay, ito yung lulutuin natin guys ay meron kami ano dito, isda. Ayan. Ibababad ko muna to kasi pang ano lang to guys, pang dalawa lang. Pang dalawahan lang kami dito. Ayan, binili to ng kapatid ko, dalawang kilo. Tapos hinati-hati. Ayan. Ayan, papaksiwin natin to guys. Hindi ko alam kung anong klaseng isda to. Ayan, madilim. Ihanda na natin yung mga sangkap. Ayan, ito na yung pinamili natin. Nagkalat pa. So, hiwain lang natin guys. Bihira lang ako magluluto ngayon guys kasi yung kusina nga namin, maraming nagluluto. Tapos mainit pa. Dito walang ano dito, walang walang pan. Kaya grabe. Mahirap. Yun lang. Parang mas marami pa yung sangkap kaysa isda. Pero mas maano nga to eh, mas maganda nga yung maraming sangkap. Kasi healthy naman to eh, hindi naman siya. Tapos ito, talong.
Malalaki yung talong nila dito. Bumili ako ng bumili ako ng noodles cup sa Pinas Market, three real. Tapos binayaran ko, hindi nilagay sa plastic, nandoon lang, naiwan siguro yun. Kasalanan ko, kasalanan ko rin, hindi ko chinicheck. Di bale. <clears throat> three real lang naman yan, pero sayang yung three real. Ano sana yun? Ah, pang ano ko sana yun? Merienda. Eh, kumain na lang ako ng tinapay. Wala, talagang hindi siguro para sa akin yun. Noodles na yun. So yun guys, ganito lang kasimple guys. So ngayon, gagawin natin, maglilinis muna tayo. Yan. So ito na yung isda natin guys. Ayan. Ayan. So ngayon, lulutuin na natin, ilagay na natin sa, sa pag ako magluto ng, is, ng pag ako nagpaksiw, nilalagyan ko dito ng konting bawang, tapos konting chili, tsaka konting sibuyas. Parang baliktad yata. Okay lang yan. Tapos yun, nilalagay ko na yung isda. Ayan. Ilagay na natin yung isda. Hindi ko alam kung anong isda to guys, oh. Parang ano siya. Fish. Ayan. Ganyan. Tapos, ayan, ilalagay ko na to lahat guys. Ilalagay na natin to lahat. Ayan, sama-sama na yan sila. Ayan. Talong, okra. Ayan. Nawala na yung isda. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asin. Hmm. Kunting asin lang. Tapos, paminta. Lagyan natin paminta. Hmm, ganito lang ako mag luluto ng paksiw. Simple lang. Tapos, kunting ano lang, kunting bitsin. Ayan. Kunti lang, ayan. Hmm. Tapos, <clears throat> Nilagyan natin ng suka. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng konting tubig. Konti lang. Oh. Ngayon, dadalhin natin sa kusina. Dito natin siya lulutuin sa kusina. Ay, tigas naman ito. So, ayan guys. Lulutuin lang natin ng mga guys, ng mga ten minutes. Tapos babalikan natin. Ah, ayan. Ayan. So yun guys, after ten minutes, ay, lalala. Ayan. Nangangamoy paksiw na. Pag, pag ako nagpapaksiw, nilalagyan ko siya ng konting mantika. Hindi ko alam kung bakit nilalagyan ko ng konting mantika. Yan. Ayan. Pangpa, ano dito, pangpalasa. Medyo madilim dito sa amin. Ayan. So, ayan na guys, luto na ang ating paksiw na isda. Ayan. Sarap. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.